Ano na, balik ng tingin.
Hello, hello, hello. Galing kami sa bukid. Nagpabukid na naman kami kung hindi sa dagat, sa bukid. <laughs> Hindi kami nakaabot sa peak kasi yung oras namin limited. Yung ano lang, oras lang namin ang binasihan namin. Ayun. Nagbaba na kami, guys. Palig-on to sa tuhod. Sa tuhod ng mga matatanda. Nandito kami, nag-ano kami sa Poorfield Road. Mo ba? Poorfield. Ano sa to? Ngalan?
Pokpeld.
Pokfield? Pokfield Road. Nami sa road, Pokfield. Ayun. Baba, paligon talaga to sa tuhod. Pag hindi ligon tuhod mo dito, nako. Nako! Talagang nako. Yun oh. Diba ang ganda ng daan nila? Sarap talaga dito. Ang sarap. Dito ka lang maka ano, parang maka makahinga ng parang malinis na hangin. Sa bukid at sa kadagat. Hmm. Watch out mga daw. <laughs> Watch out mga daw. Watch out mga guys. Shout out pala. <laughs> Shout out mga ano, mga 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 magaganda. Di ba hinsulod ko atong naay mga kuan dito oh? To ako ra isa. Hinsulod ko sa naay mga balay-balay dito mga kuan ko no to sa mga army sa una, murag hangouts nila sa una ba. Ako lang isa. Na mao na siyang diha ta mag-agian na unta. Anang buntura. Wala, wala lang ta sunod ta ta. ta.
Asa naman eh? Wala.
Hala, hagdan na.
Hagdan na.
Keep the hagdanan na. Oh, Field Road. One and a half hour. Ayun, hagdan. Saan na yun patungong?
Saan naman punta ni?
Patay. <laughs> Maabot tag sentral sakay tag train ani.
Wala, kapag pang amo.
<laughs> Lapa la city pa. Yo yo yo.
Hala. Oh, mura man oh, doon lang tas H Q oh. Doon na ta sa H Q. Di namin alam ang daan. Nang shortcut kami. <laughs> Kaya, ayun lang. Building lang yung tinitira namin. Kung makikita namin yung building, o doon kami. Oh. <laughs> Ganyan kami ka magala na tao. Yun ang building namin, oh. Sana may pako na lang tayo. May pakpak.
Para malapit lang.
<laughs> Sana may pakpak kami, guys. <laughs> Lilipad na lang kami dyan. <laughs> Mm. Yun, oh. Malapit-lapit na lang. Oh. Paligon to talaga sa tuhod. Exercise. Oo, oh, oh. Sa sa ato unta ingon anayon unta nilang atong bukid pod no. Para kuan ang mga tawo sig angat sa bukid. Sa pod ng mga tapulan man mangangat pod. Mga tapulan. <laughs> Sweeto kay akong tour guide ah. <laughs> Sweeto kaayo. <laughs>
Mao naman ni imuhang gagian.
Ha?
Sumpay naman ni gagian nimo.
<laughs>
Hmm, panaog. Ayun, mao na.
Pakanaog. Mao na?
Ito, di pababa. Ako ko
Mao todo. Mao na ato taagis hagdan. Hagdan nga taas. Mm, tura dito siya liko oh. To siya speaker sa agi. Mm. Mao na ni.
Ah, mao dai.
O yun.
Nuko ko Kita.
Andito na kami sa mataas na Chusan!
Ay.
Sa mataas na hagdan.
Wah, ulam ro.
Ah.
Kana papunta ro na dito pa ano.
O diya mi niagi ni Day Marle.
Kana diya, pangat na dito.
Ah. Dili, gikan sa iyahang balay. Then paingon mi sa sapa.
Paingon mi sa sapa.
So, ano ni ko may taas yung lugtuhon be?
Ah. Di ba naili gulang diya galingkod? Kaya manggani nimo angat nagbukid.
Ano day? Usan. Ano day?
Kay murag sa una ingon man ka murag dili nimo makaya. Kay sige naman taglakaw. No.
Ano sabi ko?
Oo. Di ba makakuan jud kag fresh kong hangin dinhi dapita. Fresh na fresh na hangin. Lusot-lusot lang. Katong katong naibayin na kuan mao na to. Tong paingon sa sapa.
Pwede rin ka dinhi ta agi be.
Pwede.
Kay subay ka ato makatimaan ka ato.
Oh. Subay ta ato. Pero mag-agi ta itong taas kayong hagdan. Kaya nimo tog angat.
Watong diha?
Ah. Katong mahadlok ka manaog ba?
Wala ba ngit ayo be karsada na lang tabi.
Ha?
Dito lang sa katong diyan kay balingit dito di.
Magani, walay sugaan eh.
Oo.
Nay daghang kuan ani. Dito na lang taagi.
Dito na lang ta.
Mm. Hinus ugma.
Uba po ko.
Sayo ta.
Oh.
Sayo ta mata alas singko. Daghan na bitaw maglakaw.
Hindi, alas kwatro y medya.
Alas kwatro y medya.
Haog pag alas singko.
Eh, nga. Maabot jud ta sa peak.
Ako, dito speak karon.
Sige. Sayo ta tulog. Tulog po tong alas dose, alas onse.
Ay, wala lang kasi matulog na sa imo kahapon.
Mayog wala si amo. Tulog.
Ah, magmakulihanan. Nakatulog ang tungas oras ito na.
<laughs> Gwardiyahanay. Sige. For, ano, ano ta, alas kwatro y medya. May tag na atay flashlight, day? Sa?
Ano ni klase dito?
Kay gulay suga.
Naisuga ng kasada. Asa ta agi dire?
Ana, sige. No, taas naman ni nga hagdan. Nya inig abot mo kaon na tadayon.
Karon?
Eh.
Oh, makaon ta di unya ko maadtog sangge ito basta may isda.
Baso na ay tulingan.
Magani.
Yun, oh. <laughs> Ang mataas na hagdan. Oh, sige, ikaw na po'y lakaw.
Mira kay mura kog nahubog.
Pamugong. Hold on. <laughs> Hold. Hold it tightly. <laughs> Hold it tightly. Yan. Ganyan. Oh, mulig-on atong tuhod ani. Kani akong tuhod nga gapaka-paka. Guys, alam nyo ba? Yung tuhod ko may tunog na. Pag uupo ako, mo ganon. <clears throat> Oh, ganon.
Wala pa rin Akong kang grasya bi.
Mm. May tunog na yung tuhod ko. Bata pa ako, may tunog na to.
Inana ka grasya bi mutingog.
Mm. Yan. Kasi, bata pa ako, grabe yung ano, abusado talaga ako sa katawan. Mm. Pag daming labahan, araw-araw ako nabasa. Ganyan. Sabi ng lola ko.
Maong balas ko sa una kay maglulang ko sa
Sabi ng lola ko, hindi pa ngayon. Hindi pa maniningil ang katawan mo. Tandaan po, tandaan mo pag buhay pa ako. Pag buhay pa ako, darating yan sa katawan mo. Sabihin mo, nagsisi, sabihin mo, nagsisinungaling ako. O, ganon. Kaya nga, inano ko yung ano, words ni Lola. Nangyari nga eh. Nangyari! Paglabahang napakarami, nako. Uupuan ko talaga yan kahit basa hanggang maghapon. Ganon talaga ako. Bata pa eh. Batang bata pa. Kaya, hindi tayo mag, ano, kung bakit nagkaganito tayo. Pero okay-okay naman sa ngayon. Yung palagi, hindi naman siya mag-ano dahil, magtunog-tunog ng, ano, na, palagi na tayong nagwo-walking. Bala ko, baka kulang lang yun sa exercise. Oh, di ba ganito, oh, oh, oh. Di ba? Sinong tuhod hindi mag-ano dito? <laughs> Ayun. Yung isa. Takot na takot. <laughs> Takot pa naman. Hindi ka na nagne-nervyos? Di ba nung una pumunta kami dito, nagnervyos siya? Oh. Hello. <laughs> Nagnervyos siya yung unang pumunta kami dito. Nag, pagdating namin, mga dalawang araw. Nag-ano yun. Hindi nakatulog, parang may ano sa tiyan niya. Oh, ano, kumusta? Okay? Wala lang? Kayang-kaya? <laughs> Hindi kasi sanay. Ako sanay ako. Sanay. Siya hindi siya sanay. Malapit na kami sa building namin, guys. Ayun, oh, building namin. Bukas, akyat kami ulit bukas doon. Sana makarating na kami sa peak.
Na ano kami eh. Nag-ikot-ikot kami sa Hong Kong yo. Hindi namin alam yung daan. Kaya naano kami sa, na-short kami sa time. Oo. Oh, bukas, diretso na. Diretso na. Kung hindi kami sa dagat pupunta, doon kami sa bukid. Pangpawala sa stress. Dalang exercise naman. O ganun. Ang dami kong sinasabi, guys. <laughs> Ayun, waffle pala yun. Ang dami kong sinasabi. Okay lang yan? Hindi naman ako baliw. <laughs> Nagbaliw-baliwan lang. Okay, guys. Bye. Bye, bye. See you in my dreams. God bless you all. Bye.